Good morning mga amigo, Green Tip, no. So muna ato ang update sa ato ang green na cucumber, no. Legacy F1 ito. So muna ito ang update. Bali namulak na siya. Ato ning na tira og 15 days ago ang 1846, tapos naka-spray tayo ng turan at saka nimis ng Ferti Global. Kaya lumago ng lumago, no? Yung kanyang mabilis lang, no? Lumago. Green na green, no? Kasi doon sa polyphenol, no? And so maganda siya. Maganda siya talaga itira sa mga ano, oh. Lagpas tao na siya. So silibasan na yung mga bulaklak niya. Pero mostly mga ano pa, mga lalaki, no? So next 2 days titirahin natin ito ng granular na naman na may kasamang putas, no? So enough muna yung nitrogen plus phosphorus, no? Konti-konti lang muna. Doon na naman tayo doon sa part ng putas, no? Para naman mabuo yung kanyang mga bulaklak, magiging bunga na siya. Kasi at this age ay pabunga na siya. So granular tayo na may balance siya, o triple 16 ba? Oo. And then tira tayo ng foliar na okay naman, okay foliar ng Ferti Global na may boron at saka putas, no? Putas base siya. Then haluan din natin ng naturan. Ayan, then alternate tayo ng EG. Ganun, marami. So marami tayong maitira dyan ng mga pampabunga na siya at this age, no? So sa vegetative stage, no? Oh, tama na. Okay na siya kasi masyadong madahon at saka ano siya, masanga kapag tirahin natin ng highly on, no, sa pang nitro, no? So kailangan natin dito is pabunga na siya. Okay. So shout out sa ating mga friends dyan, sa ating mga subscribers, no? All over Luzon, Visayas at Mindanao. Ito yung lingkod. Salamat na. Salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga videos. Patagilid. Ito naman sa kabila, meron naman tayong, no, yung ating ampalaya, no? Yung ampalaya natin nandiyan sa likod. So nagsimula na po silang umakyat, no? Nasa rooftop na po sila, yung ating ampalaya. Tingnan natin. Puntahan natin mga amigo, ha? So medyo alas 7 na ngayon, no? So yan, no? Nagsimula na po umakyat. Ayun.
No, no. Simula na po siya umakyat, oh, no. So, masanga po siya mga amigo. Ayan, oh. So, nagsimula na po siyang umakyat sa taas, oh, no? Oh. So, thank you sa ating Panginoon sa pagbigay niya ng ito po yung ating win-win solution na ampalaya. No? So, sa kabila, meron po tayong atsal. Actually, hindi po ako masyadong, pero ngayon lang, no, na ano, nanumbalik naman yung aking gigil sa pag-vlog, pag-upload. Meron na po tayo doong mga ano, 10 days after transplant na atsal. Nasa ano po yun, mga 8K. Yeah, 8K na hills. So pakita ko sa inyo mamaya dahil schedule mo bukas ng ating pagpagsikan rinsing ng ating atsal. Okay. So sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, huwag kalimutang mag-follow, no? Subscribe, share ang ating mga video dito lang sa GREENTIP FARM INPUTS, no? Ating YouTube channel. So hanggang dito na lang, good morning, and punta tayo doon sa ating talungan dahil mayroong nag-harvest doon sa ating talungan, no? Harvest tayo. Dinive lang natin ito, no? So once again, good morning at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Bye bye.